Dahil galing ako ng palengke kanina at namalengke ako, ayan, labhan ko yung bag ko na yan, no? Kasi nga, paborito ko yung bag na <laughs> yan pag namalengke dahil matibay siya. Kailangan ko siyang labhan dahil nagbili ako ng ano, may dugo-dugo man at saka may malansa. Malansa na yung bag. Kaya tuwing mamalengke ako, guys, kailangan ko talaga siyang labhan. Ayan. Kayo ba ganyan din? Kailangan pang labhan, ano? Kasi nga naman malansa. Ano kasi yan, guys, yung bag ko eh, tela. Oh. Kaya tuwing ano ko, maglalaba. Kasi nga maganda yan. Wala na kasi, wala na akong, ay, yung plastic ba? Kaya lang, di na, bawal na ngayon eh. Kaya ayan, yan ang ginagamit ko. Yan, lagi yan. Matibay kasi, kaya gusto ko yung ano na yan. Ano ba tawag dyan? Eco bag ba yan? Maganda siya. Ayan, sinampay ko na dyan. Dyan talaga kami nagsasampay, guys, sa ano na yan, lugar na yan. Maganda. Ayan, flex ko pala yung aking ano, saging. Na-harvest ko yan dito sa aking gilid, guys. Ano siya, hindi pa siya, ano, tingnan mo, nakikita mo, hindi pa siya masyadong magulang. Pero, nagbiyak-biyak na yan siya. Tinanggalan ko na yun ng ano, yung nagbiyakan habang hilaw pa, hindi pa siya sira, kaya nilaga ko. Pwede pala yan ilaga kasi napanood ko yan sa ano eh, yung nagba-vlog din, ayan. Flex ko din yung lagayan ko ng mga bote na nagyabang. <laughs> Sa ilalim lang sila ng ano, yan sa ibabaw, yan, mineral. Tapos yan, mga ano yan, mga soft drinks na maliliit. Andyan yan pusa ko, laging nandyan yan. Yan, gustong-gusto nila yan mahiga dyan. Nakaharang sa aking, ano, yung abutanan ko na pag may bumibili. Mag-unboxing pala tayo dito. Ayan. Deliver galing Lazada, no? Itong bunso ko yan, nagpa-deliver na naman.
Ano yan?
Ayan, binuksan ko nga yan. Yan, oh. Kay pinadeliver na, order-order naman yung anak ko sa Lazada. Ginawa akong tigbayad. Iniisip ko, ano ko yan. Kasi nagpa-order ako ng, no, tempered. Tempered. Akala ko akin, kaya ko binuksan yan. Excited pa naman ako.
Diyos ko. Excited pa ako. Tapos yun pala, pagbuklat ko. Ayan. Oh, madaling madali pa. <laughs> Madaling madali pa ako mag... Sus, ayan. Nadismaya. Yung pala salamin. <laughs> Hindi ko nga napansin. Basag pala. Yun ang mahirap. Ayun nga guys, hindi ko napansin basag pala yan. Basta na lang inano ko. Tingnan kasi hindi na ako, nawadismaya na ako. Kala ko akin. Ayan, nilagay ko na lang doon. For watching.